What's up mga kapetals? Welcome na naman nga sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> Bali, ito nga pala yung araw na nagising ako ng madaling araw at nag-crave ako sa sinangag. Habang naghuhugas nga ng plato ang aking asawa ay pinaghalo niya nga muna ako dito para daw hindi masunog. Pero syempre, literal na halo lang yung ginawa ko dahil alam nyo na hindi marunong magluto ang mayaman na ito. <laughs> Bali, ito nga yung continuation dun sa last vlog ko. Kung hindi mo nga napapanood ay panoodin mo muna. Ma-share ko nga lang habang ako nga dito ay naniningil kay Judith at ang aking asawa ay nagluluto pa dito. Sobrang swerte ko din talaga sa tao na to dahil kahit madaling araw ko siyang gisingin, kahit late na siya natulog dahil ang sakit nga ng ulo ko, hindi pa rin siya nagrereklamo kasi alam niya nga na buntis ako at kailangan ko ng extra care ngayon. At syempre, alam nga niya na kinakabahan na talaga ako dahil ilang buwan na nga lang ay manganganak na ako. Patapos na nga itong January na ito, maya-maya nga ay eight months na ako, tapos nine, tapos oh my God, ito na to! <laughs> Iba talaga yung kaba at nervyos na nararamdaman ko ngayon. Kaya naman siguro totoo yung sinasabi ng iba, pag malapit ka ng manganak ay pahirap na ng pahirap ang iyong pagtulog. At to be honest guys, sobrang nararamdaman ko na talaga siya ngayon. Tapos ang lala talaga ng headache ko tuwing hapon or gabi, basta. Medyo kinakabahan din talaga ang pagkatao ko kaya sobrang swerte ko na may partner ako na napaka-supportive. Physically, emotionally, and financially, lahat ng li sa mundong ito. Ala. <laughs> Hindi naman niya ako pinipressure mag-normal. Kasi sabi niya nga yung iniipon niya ay pang normal o cesarean. Alam, mayaman. <laughs> Kaya sobrang proud talaga ako sa tao na yan kasi alam ko talaga na nagsesave siya para sa panganganak ko. Bali maya-maya nga, naging six thirty A M na rin agad ng umaga. Grabe talaga, parang nagising lang ako ng four thirty A M tapos mamaya six thirty na. At ito na nga yung oras na magbubukas kami ng tindahan. Dahil nga walang pasok si Alicia, syempre si Alicia ang ating kasama ngayong araw na ito. Sobrang bad weather talaga ng panahon na ito, pero thank you Lord, another day na naman para yumaman. <laughs> Syempre, dahil may ginagawa kami sa kusina doon, ito naman si Alicia, paikot-ikot, paunat-unat, nagmumuni-muni. <laughs> Naglo-loading din siya pagka umaga pero sanay na nga rin yan magising. Maya-maya nga, binalikan ko na rin ang aking asawa at tuloy nga ang kanyang pagluluto ng aking cravings. At alam niyo naman, pag nag-crave ako ay hindi pwedeng ako lang. I-comment niyo na nga dyan sa baba kung anong cravings nyo ngayon at pipili nga ako ng papasayahin ngayong araw na ito. O ba naman? <laughs> And moment of truth! O, diba? Sobrang sarap. Alam mo yung sinangag na pangmayaman. Ala, hindi. <laughs> Thank you so much sa aking asawa. Sobrang excited na talaga akong tikman to. Meron pa nga siyang ibang niluluto kaso nag-crave ako sa sinangag na mainit pa kaya nagsabi ako sa kanya nakakain na nga agad ako. At unang subo ko pa nga lang dyan, ay tuwang-tuwa talaga ako at craving satisfied. Thank you so much sa aking asawa.
<laughs> Maya-maya nga ay tapos na rin siyang magluto. Kaso pagkatapos niya nga magluto ay tapos na rin akong kumain. <laughs> Kung hindi pa nga kayo nakaka-follow sa kanyang Facebook page, i-follow nyo na nga siya. Sa Facebook page nyo nga makikita yung other side niya at sobrang kulit na side niya. Pagkatapos nga namin kumain, around eight A M nga ay natulog na ulit kami dahil napakaaga nga naming nagising ng time na yan. Kaya naman around eleven A M nagising na nga ako at ito na nga yung time na mababa ako ng tindahan. Buti na nga lang nandyan si Ate Weng para maging karelyebo namin. Pagka nga kailangan ko matulog ay siya talaga nagbabantay dito. Dahil nga nakabanding ko na si Judith nung madaling araw. Kaya naman pagkagising ko, wala nga akong ibang ginawa kundi tumambay lang din dito sa tindahan. At habang nakatambay nga ako dito, syempre ginagawa ko yung aking ibang racket. Dahil alam niyo naman na ako'y seller din ni Seataoo. Maganda nga rin itong other source of income dahil wala kang ibang kailangan gawin. Basta may cellphone at internet ka, ay laban na yan. <laughs> Bali kung ikaw nga ay nakapag-register na, seller na, nakapag-add ka na ng products, at nakapag-cash in ka na rin ng puhunan na kaya mo. At syempre, ginamit mo yung aking referral code. Ang sunod naman nito ay paano mag-process ng orders. Napakadali nga lang, syempre ang una nyong gawin ay open Seataoo. Tapos, punta kayo dun sa account. Tingnan nyo, oh, medyo malaki na yung nasold ko dahil matagal-tagal na nga akong nagbebenta kay Seataoo. Bali pagkatapos nga nun, pindutin nyo yung orders. Bali may mga lalabas nga dyan na pending, shipping, delivered. At makikita nyo nga dyan na halos lahat ng pending ko ay delivered na. Tapos naman, kung kayo mga pending orders at may puhunan nga kayo, pwede lang kayong dumamili, i-check nyo lang at pagkatapos nun, pay and take delivery. Ganun lamang kadali at pwede ka na nga kumita ng three to twelve percent. Aba naman! <laughs> Napakaganda ang side hustle to ni Seataoo, kaya kung wala kang ginagawa at may extra ka dyan, ay ano pang ginagawa mo dyan? Register now and be a seller! At pagkatapos ko nga kay Seataoo, nag-crave nga ako dito sa sisig and syempre, to the rescue si Ate Miles. Sobrang thank you Lord din talaga dahil every time na nagki-crave ako, sinabi ko sa mga kasama ko sa bahay, kay la mama, sa aking asawa, kay papa, wala silang ibang gagawin kundi lutuin, bilhin, gawin, kaya sobrang mahal na mahal ko talaga ang pamilyang ito. At pagkakain ko nga, habang nagpapahulaw-hulaw ako ay minasage ng aking asawa yung aking likod. Dahil syempre, alam nyo na, bumibigat na talaga si baby at talaga namang ang bilis na sumakat ng aking likod. Maya-maya nga din ay umalis muna kami saglit dahil nga thank you Lord, may pa-order na naman pong cellphone ng buntis na mayaman na ito. Dahil wala nga kaming service ngayon, dito kami sasakay sa aming pangmayamang sasakyan. Ala, <laughs> alam nyo na kung bakit napakayaman ng tindera na ito. <laughs> Dahil lahat talaga ng pwedeng pagkakitaan, malaki o maliit ay pinapasok ko talaga. Dahil syempre, lalabas na ang baby na mayaman, kailangan paglabas niya, diretso na siya sa ibang bansa. Ala, bakit dadalhin doon?
<laughs> Pagkatapos nga namin bumili ng cellphone, naghanap kami ng kamote Q kaso wala kaming mabilhan. Kaya naman ang gagawin namin, mabili na lang kami ng kamote at kami na lang ang magluluto. Pagkatapos nga nun, pag uwi ko, dumating na yung mga bag na in-order ko online. Sobrang mura at ganda lang nito. Kung gusto nyo nga, i-comment down below nyo nga at kung anong kulay at papadalhan ko kayo. In fairness, mura lang siya at napakaganda. Kaya tatlo talaga ang binili ko ay para sa akin, kay M G at kay Alicia. Nagandahan nga dito si Alicia at hindi niya nga in-expect na para sa kanya yung isa. Kaya naman nung sinabi ko sa kanya na para sa kanya itong green, abay tuwan-tuwa. <laughs> Alam niyo naman na pag nagandahan ako ay sineshare ko talaga yan. Alam nga namang wala kayo, kaya i-comment nyo na kung anong gusto nyong kulay. At syempre, yung isa namang bag ay binigay ko sa sisi nyong tunay. At pagkatapos nga nun, syempre dahil may pa-order tayo, ay papakilala ko na siya sa best friend kong si Judith. Thank you Lord sa lahat ng blessings. Huwag kang mag-alala at lagi ko itong i-share. Aba naman. <laughs> O siya, hanggang dito na lamang. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha. <laughs>